Naibalik po sa akin ang motor na walang sidecar, wala po yung gamit ko sa pagtitinda, battery ng motor po dalawa na wala, tsaka na-distrangka po yung gasolina ng motor ko. Yun naman pong anak ko at saka yung asawa ko, siyempre nag-aalala rin kung paano yung magiging buhay nila kung sakaling ako man po ay makasuhan ng ganun nga pong kasong binabanggit nila.
Kung ano, apa.
Yun nga po, nung gusto namin hanapin yung bata at saka yung motor para malinawan kasi po ang nanay nag-aalala, baka po, baka nga daw po napapano na. Ang sabi ko po, sana naman ate, yung missing mo na sinasabi sa barangay, i-clear mo na na yung pangalan mo kasi nabitbit mo yung pangalan ko na amo ng nagtitinda.
Ah, ah. Mm.
Kaya gusto ko lang pong iklaro yung side ko na ako po, around Guimba lang po ako nagpapatinda.
Mm.
Hindi, hindi ko po sila inutusan ng pumunta sa ibang lugar.
Mm. Ah, di lilinawin po natin na ah, ang gusto niyo pong sabihin ay ah, nagpunta sila ng Pangasinan nang hindi nagpapaalam sa inyo na magtitinda sila doon.
Opo. Opo, ah, parang totoo po na pinagtinda ko sila sa Pangasinan. Pinapabulaanan ko po yon.
Uh, araw ng Huwebes sa Pebrero labing-anim, taong kasalukuyan. Andito tayo ngayon sa Radyo Natin Guimba, ah, radio station. At ah, kasama natin ngayon si ah, Ginoong
Jovan Quimosing.
Ito, si Ginoong Jovan Quimosing. Um, kung matatandaan ninyo, ah, si Ginoong Jovan Quimosing ay ah, ang ah, may-ari ng ah, motor na sinasabing ah, dinala sa Pangasinan.
Yes, ma'am. Opo.
At ah, nais niyang ah, magbigay ng linaw kaugnay nung insidente ng ah, pagkawala ni ah, Carl Lawrence Moreno, ng, na anak ni ah, Ginang Ginalyn Moreno, na sumadya dito sa Radyo Natin Guimba upang manawagan na yung kanyang anak ay nawawala. Pakibigyang linaw mo nga kung ano yung ah, nangyari.
Sa mulat umpisa, ma'am, yung
Uh, sinasabi kasi na nagtinda ng mais papuntang Pangasinan. Ngayon, ano ba yung totoong nangyari?
Bali, ma'am, kasi ako, ma'am, nagpapatinda ako dyan sa around lang ng Guimba, ma'am, sa may plaza, tsaka dyan po sa may, eh, sa side, tsaka sa harapan po.
Mm-mm. Anong tinitinda?
Sweet corn po na nilaga, ma'am.
Mm-mm.
Tapos po, yung pong Meron po sa akin nakipagtinda na si Rovic Dacasin na taga Pangasinan na nairekomenda lang po sa akin na makipagtinda dahil natanggal nga po siya sa trabaho niya sa may peryahan.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon po, ito naman pong si Carl Lawrence na yung katabi kong pwesto na dati doon po siya nagtatrabaho ay nagsara na po.
Mm-mm.
At nakikita niya po yung mga kaibigan niya na, na sa akin po na nakikipagtinda ng sweet corn. At yung time po na yon, may bakante akong motor, pinagamit ko kay Rovic Dacasin. At alam ko naman pong hindi pwedeng magmaneho si Carl Lawrence ng motor at medyo bata po.
Carl.
Yung pagtiwala po ng motor, ibinigay ko kay Rovic Dacasin na taga Pangasinan po.
Mm-mm.
Ngayon po, pinagtinda ko po sila ng mga bandang hapon, siguro mga alas dos po, Pebrero singko po.
Ng Pebrero a singko ito. Mm-mm.
Ngayon po, bago ko po pinapaalis yung mga yan, pinapakain ko muna po sa bahay kasi libre kain, libre allowance ng merienda, tsaka porsyentuhan po ang bigay ko.
Mm. Mm-mm.
Hindi po arawan. Kung makabenta ka na maganda, maganda rin yung para sa'yo. Bali, ang, sa isang piraso po ng mais, ang bigay ko po limang piso para ganahan po silang magtinda.
Mm.
Ang allowance po nila sa merienda, kung minsan nagagastos po nila, sinasabi nila isang daan, okay lang po sa akin yun at meron pa naman rin po para sa akin doon.
Mm.
Ngayon po, hindi ko naman po akalain na nung February singko, ng bandang mga bandang alas diyes, uwi, malapit na po kasing uwi noon, wala na rin ganong tao. Pinasundan ko po dun sa likod, sa kasama ko. Sunduin mo na yung kasama mo na sila Rovic Dacasin at saka si Carl Lawrence. Ang problema po, wala raw po dun sa lugar na pinaglagahan na, pinaglagakan niya na magpwesto.
Pinwestuhan. Mm.
Ngayon po, hinanap namin hanggang alas dose ng gabi, around dito sa Guimba, yung mga alam nung kasama niya na pupuntahan lang nung sila Carl Lawrence. Kasi po si Rovic Dacasin hindi naman po taga rito, kaya yung si Carl Lawrence ang hinanap namin na kung nasaan. Kaso hindi po namin nakita hanggang mag-umaga. Kami naman po, Nag-survey po na makita po sila hanggang Cuyapo, Rosales, hanggang paikot po ng San Manuel, Tarlac. Tapos bumalik po kami ng Cuyapo, to Guimba na. Ngayon po, wala po kaming lead kung saan sila talaga pumunta. Ito po palang si Rovic Dacasin, may naging kaibigan na nagtitinda ng bibingka. Ngayon, tumawag na po yata si Rovic Dacasin dun sa naging kaibigan niya nagtitinda ng bibingka. Nang sabi niya, nakauwi na ako dito sa Pangasinan. Ngayon po, yung kasama ko nagtitinda, naibanggit sa akin na si Rovic daw nakauwi na ng Pangasinan. Kaya po nung ano, sinearch namin sa Facebook para makumpirma namin na taga Pangasinan po talaga si Rovic, hinanap po namin sa Facebook kung ano talaga yung address niya. Nakita nga naman po namin at nung una hindi pa po ay tinatanggi pa po ng barangay na wala daw po yung bata doon. Nung sasab- sabi ko po na ang motor ko dinala, uh, tangay-tangay yung paninda, ang sabi ko kung hindi ko makita dito, magpapail ako ng carnapping. Kasi nasa wastong edad na po si Car ay si Rovic Dacasin.
Mm.
Ngayon po, hinarap naman po sa akin si Rovic Dacasin. Yun nga po, ang sabi, hinatid lang ako dito, umalis din. At nag-review nga po ng C C T V ang barangay na nakita nga pong pumasok at lumabas.
Sino na po ang nagmamaneho ng motor?
Ang nagma ang bali ang magkakasama na po noon, si Jalel, si Lance na bata na ten years old, at saka si si Carl Lawrence.
Carl.
Na hindi ko naman po akalain na marunong na rin po pala magmotor yung bata na yon.
Mm.
Kasi ang pinagmamaneho po nung pinagtinda ko rito sa Guimba ay si Rovic Dacasin at twenty-one na nga po siya.
Mm.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayun. Siya yun, dumaan na. Ayan o. Ayan, ayan, yun. Ayan. Ayan o. Ayan o.
Oo.
Ngayon kung saan ito. Yung pa, yung sa pick, yan po yung sa pick up.
Ah, ngayon. Kasama. Hindi, palabas na sila.
Palabas na yata.
O, inatid na siya. Inatid na siya eh. Ngayon, titignan natin kung saan direksyon papunta.
Nasaan?
Tignan natin kung saan direksyon yung papunta yung ah, alas.
Oh, ang two seven na yung Pokemon L R eh. Kaya tan ato oras tan eh. Two.
Yan po yung pangalawang talon na nila kasi yung kagabi, yung
Yun, automatic na yan, lalabas.
Oh.
kagabi.
Ah.
Hindi, hindi wala na sa kagabi, taga.
O saan direksyon? O saan direksyon?
Kung saan sila lumiko.
Ah, nagpadagupan.
Yan.
Oh, yun, Dagupan, oh.
Slow motion, sir.
Oh, yun, oh, nagpadagupan sila.
Tatlo lang yata sila, no?
Oh.
Yan.
Pagpadagupan sila.
Ah, sige, tandaan nyo tan, sir.
Nagpadagupan.
Ta, kung forward tayo natin di man, uh,
Tapos po, nung na-review C C T V, ang sabi sa amin, hindi nga po nila alam kung saan papunta yan kasi around Dagupan, pwedeng dumaan ng papunta ng La Union o papunta ng Zambales. Tapos po, yun nga po, pinunta, pinalo po namin yung bahay ng kasama nila na si Jalel. At nakumpirma naman po namin yung lolo niya na taga ron niya po si Jalel. Ang problema nga lang po, nakaalis na raw po sila. Tapos po, ang nangyari, nung ano, umuwi na po kami, yun nga po, hindi lang naman po kami tumigil sa paghahanap sa bata. Nagbigay din po kami ng time na bumalik sa Pangasinan para hanapin. Nalibot po namin ng Mapandan, Manaoag, uh, San Fabian, Calasiao, Dagupan. Yan po yung mga area na puntahan namin kasama po ang magulang ng batang si Carl Lawrence. Ating nabigo nga po kaming hanapin yung bata. Pero po ang bata na kasama ni Carl Lawrence na si Jalel at saka si, si Lance ay sinundo na po nung papa niya na Muslim, si Jalel.
Lance. Saan po naiwan yung dalawang bata?
Bali po dun sa lolo ni Jalel, naiwan na po. Hindi na po talaga siya umalis na tumakas pa. Ang kusang umalis po si Carl Lawrence. Ang motor ko po kasi naka-rekta po.
Mm.
Kahit walang susi, pwede mo po siya mapandar. Meron man po siyang susi, dala-dala nila, kaso sa gasolina lang po.
Mm. Mm.
Ang nangyari po, kasi po nung time na pinuntahan namin, nabanggit na, nakasama ang mga pulis, nabanggit naman po na may pumunta ritong pulis, kasama yung may-ari ng motor, para hanapin kayo.
Mm.
Ang nangyari naman po, ito po palang si Carl Lawrence, nagmamadali na tinakas po yung motor at hindi na po alam kung saan patungo. Ngayon po, yun nga po, yung dalawang bata nakauwi na po dito sa Guimba. Hinanap pa rin po namin sila sa parte po ng Agoo, La Union, yung last po na pinakamalayo na napuntahan namin. Kasi po nag-aalala rin yung asawa ko sa problema na nangyari sa amin, na ngayon lang naman po nangyari sa buhay namin ng ganyan, na itong problema na ganito. Lumitaw na po yung motor, pero wala na po siyang sidecar, wala na po yung paninda, wala na po yung mga gamit, at motor na lang po yung nabawi ko.
Mm-hmm.
Wala na po yung baterya, distrangka pa po yung tangke ng gasolina ko.
Saan niyo po nakita yung motor?
Bali yung motor po, yung pong bata nakipagkooperasyon, dahil sabi ko, ako po, ang gusto ko lang kasing mabawi yung motor ko kasi may meron akong pananagutan na malaki sa motor.
Mm.
Maaaring gamitin sa kasamaan, na ginamit na service ng sa kasamaan.
Mm.
Kaya po gusto kong mahanap ang motor ko. At yun nga po, yung pong motor ko na yun, may sidecar, nawala na po yung sidecar. Hindi ko po alam kung sino talaga nagsasabi ng totoo na ang sidecar na iwan sa Pangasinan, ipinorkilo.
Sino po ang nagsabi nun?
Si Carl Lawrence po, pinorkilo daw po ni Rubic Dacasin.
Ngayon, ano po ang sabi ni Rovic Dacasin nung nakausap niyo?
Bali, wala na po kaming balita kay Rubic Dacasin kasi hindi rin po na, hindi ko na rin po na asikasong kuhanan sila ng number kasi parang ano na rin po ako sa isip ko na hindi ko alam yung talagang dapat kong gawin na ano,
Bumalik. Hmm. Ang importante, nakabalik na yung motor mo.
nakabalik po ang motor ko.
Ganun ba? Mm.
Kaya nga po yan, nandyan kahit kulang-kulang na po siya. Yun nga po ang ano ko, makabalik lang talaga yan. At
Sa inyo po ba ito nakarehistro?
sa akin po nakapangalan po yan, ma'am.
Nakapangalan? Saan po na, saan nyo nga po ulit nakita yung motor nung uh...
Bali sa barangay Bagong Silang, bayan ng Talavera. Doon na po inabandona yung motor na ang sabi sa barangay, mga ilang araw na rin yan, baka kulang isang linggo, sabi po sa barangay.
Mm.
Ako naman po, may dala naman akong dokumento ng motor ko, alam kong sa akin, kinlaim ko po yung motor.
Mm. Ah.
At nung kinlaim ko po ang motor, nag-usap na po kami ng tumangay ng motor. Ang sabi ko, para walang maraming usapan, may balik naman yung motor sa akin. Magkalinawan yung mga nangyari, yung paghahanap, paghahanap sa'yo ng mother mo, At saka yung, yun nga, yung mga nabanggit niya, sana linisin niya ng maayos na, kasi nabanggit na rin pangalan ng may-ari ng paninda.
Mm-mm. Mm-mm.
Na siyempre, hindi, na, na nadamay yung pangalan, siyempre, hindi lang naman ito sa, sa isang barangay mababalitaan, kung hindi sa buong mundo.
Nadamay.
Kaya ako gusto ko lang malinawan na ang pagpunta ko rito sa Radyo Natin Guimba, na ako'y hindi nagpapatinda sa bayan ng Pangasinan. Dito lang ako sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Yun lang po ang kinaklaro ko.
Gusto ko lang linawin, kuya, yung part na ano, na yung nung uh, hinanap nyo, di parang dumating po ba dito si Carl Lawrence, tapos nagkita kayo, tapos hinanap nyo yung motor, ganon? O
Meron po, oh yun nga po, yung nung pong isang araw,
a trese, a dose, a katorse, kahapon,
uh, trese po yun, trese, sabi nandito ng araw, ilang araw na raw dyan, sa Riles. Magkatabi lang po yung West at saka yung Riles, ganun lang.
yung si Carl Lawrence.
Opo, nandyan na raw po sa mga kaibigan. No?
Mm-mm.
Yun nga po ang problema, yung mga nagtatago pa dyan ng, ng nakaraan, tinatago ng mga ano.
Mm-mm.
Hindi na lang po ako kumibo doon kasi yun nga po, naipit ako sa side ng nirereklamo ako daw sa child labor, gano'n.
Apo.
Kaya parang, yun nga po, nakipag-ayos na lang ako na ganyan, ayoko na ng ano. Pero yan po, lin- yun po, alam na po pala nila nandyan, nanawagan pa sila dito na ano. Nung nasa police station nga po kami, eh, ay meron pa siyang kakilala dun sa ano kanya, si Boy kanya. Sinong Boy yung balong kako? Tinatapik naman ng nanay, yung bata. Nandun kami sa, o sige balong, sabihin mo balong, sabi ko. Kung sino yan para malinawan na natin, sabi ko. Yun po, yung, yung nanay parang may tinatago rin po. Yun nga po, nung una parang takot, natatakot po rin ako sa ano kasi ang sinasabi po nila, child labor.
Mm-mm.
Tapos ang ipaparapitol po nga raw po ako. Yun naman pong anak ko at saka yung asawa ko, siyempre nag-aalala rin kung paano yung magiging buhay nila kung sakaling ako man po ay makasuhan ng ganun nga pong kasong binabanggit nila.
Kung ano, apo.
Yung pong anak ko medyo nalulungkot, medyo parang minsan po nakasimangot, gano'n. Yun nga po, nung gusto namin hanapin yung bata at saka yung motor para malinawan kasi po ang nanay nag-aalala, baka po, baka nga daw po napapano na, napano na sa mga masasamang tao o may nangyari ng hindi maganda.
Sinamahan ko pa rin po naghanap siya sa Pangasinan.
Mm.
Yun lang po talagang mahirap pong hanapin yung ayaw talagang magpakita.
Mm. So, nung hinanap po ninyo yung motor, kuya, ah, kasama niyo na siya na bumiyahe papuntang Bagong Silang. Tapos doon niyo na nakita, ah, ah, si Carl Lawrence.
Opo, kasama na po yung bata. Opo. Opo.
Okay. Tapos ah, nag-usap kayo ulit sa barangay para magkasundo na tapos na yung...
Mag Tapos na yung kaso at ang sabi ko po, sana naman ate, yung missing mo na sinasabi sa barangay, i-clear mo na na yung pangalan mo kasi nabitbit mo yung pangalan ko na amo ng nagtitinda.
Oo, okay na. Oo. Mm.
Na gusto ko rin naman siyempre, ang netizen, maraming comment yan kung bakit ganon, yung maraming sasabihin ng mga tao.
Mm.
Kaya gusto ko lang pong iklaro yung side ko na ako po, around Guimba lang po ako nagpapatinda.
Mm.
Hindi, hindi ko po sila inutusan ng pumunta sa ibang lugar.
Mm. Ah, di lilinawin po natin na ah, ang gusto niyo pong sabihin ay ah, nagpunta sila ng Pangasinan nang hindi nagpapaalam sa inyo. Na magtitinda sila doon.
Opo. Opo, at naklaro na ayos na sa barangay yon, kinaklaro lang, kinaklaro ko lang po yung pangalan ko sana na wala po talaga akong inuutos na magtinda sila sa Pangasinan.
Ah. Mm. Na, mm. Okay. Okay. Ilang taon ka nang nakatira dito, kuya, sa Guimba?
Bali, five years na po, pero nung nakaraang botohan ng kagawa ay ng kapitan, dito na po ako nakaboto, ma'am.
Mm. So, ah, dito ka na nakarehistro bilang botante.
Yes, ma'am.
Pero limang taon ka nang nakatira dito.
Yes, ma'am.
Gusto mo lang, gusto mo lang maklaro na wala ka talagang kinalaman doon sa nangyaring pagkawala nung ah, ah, batang si Carl Lawrence.
Maklaro. Yung ba? Yes, ma'am.
Na,
Nililinaw ko po na wala po akong kinalaman dun sa pagkawala ni Carl Lawrence. Ako po yung amo na sinasabi, pero kasama lang po talaga si Carl Lawrence. Ang totoo pong pinahawak ko ng motor ay si Rubic Dacasin. At uh, si Carl Lawrence naman po, nasa likuran lang ng driver na yun nga po, itinakas nila yung motor nang walang pasabi kung saan sila pupunta.
mm.
Siyempre po, mag-aalala rin po ako sa pag-aari ko kung ano man ang maging mangyari. Kaya po nililinaw ko po yung okay na po kami nag-usap nung mother nung bata sa nawalang motor.
Mm. Mm.
Naibalik po sa akin ang motor na walang sidecar, wala po yung gamit ko sa pagtitinda, battery ng motor po dalawa nawala, tsaka na-distrangka po yung gasolina ng motor ko. Ayun po, nawala po yung Pinundar ko ng ilang taon sa ganong bagay lang po na pagtitiwala ko sa tao na makatulong na ganyan po. Hindi ko po akalain na ganon, na sabihin po natin na tumulong ka pero sa bandang huli na may nangyaring gagawan ka pala ng hindi maganda sa bandang huli.
Hmm.
Ah, ako po si Jovan Quimosing na ako po ay naghahanap buhay dito sa bayan ng Guimba. Nililinaw ko lang po yung side ko na wala po akong pinagtitinda sa malayo na lugar. Yung sa side na sinabi ni Ate Gina Lynn na sina sinabi niya dito sa Radyo Natin Guimba na ako raw po ay nagpapat, nagpatinda sa lugar ng Pangasinan. Na inaano niya na parang totoo po na pinagtinda ko sila sa Pangasinan. Pinapabulaanan ko po yon na hindi ko po talaga pinagtitinda sa ibang lugar yung mga bata na yon.
Ito si ah, Kuya Jovan uh, Quimosing ng Barangay San Roque.
Opo.
Ah, at ah, ito yan yung pagbibigay linaw niya doon sa inireport na missing person ng nanay ni Carl Lawrence na si ah, Ginalyn Moreno.